Magandang hapon sa ating mga manonood. Nandito kami ngayon sa lungsod ng puno ng kasaysayan.
Ito ang Bacoor City sa probinsya ng Cavite. Pero hindi tayo narito ngayon upang magbalik tanaw sa ating kasaysayan. Narito tayo upang humulugog ng isang tahanan at saliksikin ang kaligtasan nito laban sa mapaminsalang sunog.
Kaya tara namin!
Tara, tara. Okay dito ah. Oh, ba't may sunog doon? Ah, hindi pala sunog yun.
Call ma'am, call sir.
Call ma'am, call sir. FO1 OJT, Aldrine B. Avila, reporting for duty ma'am. <laughs>
Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po ma'am. Ma'am, papakilala po muna kami ma'am. Ako po si Fire Officer 1 Aldrine B. Avila.
Ako naman po si Fire Officer 1 Lou Gie Villarente, ma'am.
Bali ma'am, nandito po kami para alamin po yung ulam niyo po. Okay lang po ba? <laughs> Nandito po tayo ngayon ma'am sa Men in Blue. Ngayon po, ang Men in Blue po, magbibigay po kami ng fire safety tips sa bahay po natin.
Hmm.
Kasi po, kadalasang sunog ay sa residential houses.
Mhm. Mm.
Ngayon po, para maging aware tayo, ang mga nakatira sa bahay, handa naman po kami magbigay ng mga fire safety tips para sa inyo.
Hmm. Hmm.
Madam, ano pong pangalan natin?
Edita Palapag.
Edita Palapag.
Si Ma'am Edita Palapag, ma'am.
Mhm. Mm.
Ilan taon po, madam?
Eh ma'am,
61.
61. Hindi halata.
<laughs> Ah, akala mo 60.
1, 6.
may napansin kasi ako na ma'am eh. Napakagandang napansin ko eh.
Hmm.
Pagpasok pa lang ma'am sa pinto nyo, may fire extinguisher na kaagad.
Ah.
Very good po yun.
Hmm.
Okay lang po ba ma'am, simulan na namin yung pag-ikot sa bahay nyo?
Okey po.
Tara po ma'am. May napansin pa kami dito ma'am. Ito pong pinto namin, pagpasok namin, di na magkasya si G.
<laughs>
So, kaya nauna na ako pumasok kasi di kami sabay eh.
Oo.
Pasensya na, ah.
Recommendation lang naman po. Okay lang po ba?
Okey.
Ang pinto po natin ay wala na pong harang dito. Ayan po ah.
Ah.
Wala na pong harang. Para po, easy access lang po tayo. Easy access lang po.
Para mailapat doon.
Opo, tama po.
Ito, good point din. Gawa ng may smoke detector.
Oo nga no. Sana lahat ng bahay ganyan no.
Oo, dapat talaga lahat ng bahay may smoke detector.
Ay ma'am, alam niyo po ba kung ano yan ma'am?
Hindi ko nga alam.
<laughs> Ma'am, papaalam namin, ma'am.
<laughs>
Yan po ay smoke detector, ma'am. Nagde-detect pag may usok na.
Smoke! Ang galing mo doon! <laughs> Napakagaling talaga ni G. Ito rin po, most common na source ng sunog. Alam niyo po ba yung octopus wiring?
Hindi.
Ay, hindi rin po. Yung octopus wiring po, halimbawa po, meron na po tayong outlet.
Mm.
Doon may outlet po tayo. Yung outlet natin, Sinaksakan pa natin ng extension cord.
Mm.
Tingnan nyo po ah. Po yung outlet natin, sinaksakan pa natin ng isang extension cord. Tapos yung extension cord, sinaksakan pa natin ng electric fan, ng TV, ng TV Plus, ng charger. Yan po ang octopus wiring.
Yes, ma'am.
Ngayon, ayan, pinatay pa. Si G kasi. G, ambag naman. <laughs> Joke lang. Ayun po, pwede po, maiwasan naman po natin ito. Kasi pwede naman po tayong ano. Halimbawa po, ang dami na po nating appliances sa paligid.
Okay.
Eh since wala na po tayong mapagkakabitan, pwede naman po tayong mag-consult ng electrician para magdagdag na lang tayo ng outlet.
Mm.
Mag-install ng outlet.
Ah. Dagdag
Electrician.
Yes po.
kaalaman po, nanay.
Ang galing, di ba? <laughs>
<laughs> Ang galing. Tapos, ano, pwede ba yan?
Iba yung nakikita mo, G eh. Wag yan, G.
<laughs> Huwag na kasi, nay, hindi bawal po sa amin.
Wag yan. Wag yan. Bawal yan. Bawal yan. Bawal yan. Ma'am, bawal sa amin yan, ha.
Ay, ma'am, mukhang ano kaya nasa cabinet na yan, ma'am?
Yan, tignan mo nga, pre. Parang kanina pa mainit sa mata mo yan, eh.
Kaya nga, ano kaya naman ito? Ay, kala ko pagkain.
Ayan, ma'am. O, sige, G. Anong napansin mo dyan?
Ma'am, parang medyo luma na tong model ng mga fuse po, ma'am, ah.
Ah,
Eto naman, ma'am. Onting information lang din po.
kailangan pong palitan.
Recommendation lang naman po na palitan na natin hanggat maaari. Kasi, ma'am, yung gamit po natin na circuit breaker ay fuse type pa. Yan po yung sa bahay po namin, yan pa yung ginamit eh. Kasi mga sinaunang bahay, ganyan po talaga nilalagay.
Yes po, ma'am.
Mga fuse type breaker.
Hindi bale, ito na.
Ngayon, ayun po, ito po yung tinatawag na circuit breaker. Yan.
Yeah.
Sana kita sa camera.
Kailan po ang mga bago?
<laughs> Hindi, joke. Yan, ito po yung tinatawag na circuit breaker. Maganda po, ganyan na yung gamitin natin.
Yes, ma'am.
Ah, hindi
Pangkalahatan na po.
Kasi ito po, luma na
na ito. Hindi na.
Hindi na yung nasa taas po, ma'am.
po ito eh.
Ay, yung nasa Turo mo ulit yung circuit.
Luma na po yung mga fuse.
Kasi yan, ma'am,
Luma na po itong mga fuse type breaker. Ito po ang dapat natin gamitin, circuit breaker.
Kasi yan, pare, pag pumutok yan, palit na, ma'am.
Ah.
Palit na yung fuse na yan.
Tsaka ma'am, isa pa po, napansin din ni G. Binulong niya sa akin ma'am eh. Narinig ko nga eh, binulong niya sa akin. Yung kaha po ng breaker natin ay kahoy. Ito po kahoy.
Dapat po ay
Dapat po steel.
Yes, ma'am. Bakal po.
Bakal po. Kasi kapag nagkaroon po tayo ng problema sa ating kuryente, una tong masusunog.
bakal. Mm.
Kahoy kasi. Hanggat maaari po, iwasan natin yung mga flammable na materials.
Okay.
Rev raid!
Ay, okay na.
Rev raid!
Wow!
Grabe. Nung ka partner, nauho ka na rin. Ang init sa Cavite. Pero dito pre, parang ano, the food is inviting. Ayun oh.
Wow!
Wow, ay ma'am, parang ano ah. Alam niyo po ba na pupunta talaga kami dito?
Ah,
<laughs>
Parang alam yata ni nanay.
Parang alam niyo ma'am eh, no? Eh, sige ma'am, ganito na lang ma'am, bago namin i-check yung sa kusina niyo. Kwento muna kayo ma'am.
Kain na kayo.
Eh, sige ma'am, kwento muna kayo ma'am.
Ay, sige, nay. Huwag po kayo mahiya, nay. Kain po kayo.
Kakain talaga. <laughs> Kasi ma'am, nakailang girlfriend, ay boyfriend po ba kayo nung kabataan nyo?
Mukhang maganda si nanay ng kabataan eh, no?
Ah, ganda.
Dami nga yatang pinaiyak na eh.
Ganda talaga.
<laughs>
Pero sarap.
Hindi mabilang. <laughs>
Wala na ba dito, ma'am? Tama po yan, very good po yan kasi dalawa po yung ano nyo, exit. Una po doon, tsaka dapat po talaga may dalawa tayong means of egress. Ang means of egress po ay fire exit po, ha? Tama po yun, very good po tayo doon.
Ah.
<laughs>
Ang init.
Parang ka na rin.
Tara na, tuloy na natin to. Ma'am, tara po. Hugasan po ako ng kamay, ha? Roger, pasilip mo naman yung kusina nila, ma'am.
Ayun. Nay, napansin ko rin po itong
Ma'am, liga dito, ma'am. Liga dito.
kalan nyo.
Mhm.
Tsaka, yun, hindi siya po naka-enclose.
Mhm.
Which is, tama.
Ah, yan. Tama. Ah, yes, ma'am. Good practice na.
Kasi, tsaka meron akong ano eh, gustong i-share kay ma'am na fire safety tips eh.
Ah, sige, pre. Go.
Hindi tayo mo, may dala ka bang cellphone? Kasi minsan ganito talaga yung nangyayari sa mga ano eh, sa labas eh.
No, pre. Wala eh.
Cellphone. <laughs>
<laughs> Ayun!
Ayun.
Tinala, may cellphone tayo.
Ayan. O, didemo ko, ah. Halimbawa ako.
Talo lang.
Oh. Doon ka.
Eh.
Tatawagin mo ako, ha. Tatawagin mo ako.
Sige.
Eh, nagluluto ako. Oh, hello.
Aldrin! Aldrin! Aldrin!
Wait lang, nagluluto pa ako.
Hindi! Dito ka na!
May chismis ba?
Oo, bagong-bago.
Ayun. Iiwanan ko na yan, syempre. Ganun nangyayari, ma'am, di ba? Syempre, marites tayo.
Eh,
Makipagkwentuhan tayo sa ano natin, kasama natin. Eh, napasarap, ma'am.
napasarap. Nakalimutan may...
Naiwanan mo, eh, nakatodo pa naman yung temperature. Yun, nag-cause ng sunog. Isa yun, ma'am, sa mga iwasan natin. Tama po, di ba, ma'am?
Kailangan papatayin.
Dapat, ma'am, kapag may tumawag sa inyo, anong gagawin niyo, ma'am?
Papatayin ko muna yun.
Yun, tama. Nadali mo.
Ganun nga.
Papatayin niyo to, ma'am. May napansin namin dito sa kusina niyo.
Oo.
Okay naman, balik na po tayo dito.
Tama, tama.
Ay, ma'am, gusto lang na po namin magpasalamat sa pagpapaunlak niyo po sa amin dito po sa inyong tahanan.
Okey.
At maraming maraming salamat din po dahil hinayaan niyo po kaming halugugin yung tahanan niyo ng bukal po sa inyong kalooban.
Thank you, ma'am.
Mm.
Bukal nga ba? Ay nga. <laughs> Parang nabigla yata si madam eh.
Ayun ma'am, nawa naman ma'am, yung mga nabanggit po namin fire safety tips ay recommendation po namin na pwede niyo pong gawin para din po sa kaligtasan po natin.
Okey. Okey.
Dapat talagang gawin ito.
Dapat gawin.
Dapat gawin, madam.
Ma'am, may gusto po ba muna kayong batiin?
Oo, ma'am. Pasalamatan po. Shout out, ma'am.
Shout out, shout out, ma'am.
Ah.
Huwag kayong mahiya.
Ayun, ma'am.
<laughs> Nagpapasalamat ako sa inyo dahil sa pagbisita ninyo dito sa aking tahanan.
Kaya sa camera, ma'am. Ay, yes, ma'am. It's our pleasure din yan, ma'am.
At dahil po, hinayaan nyo kami pasukin ng inyong tahanan,
Okey.
Dugo.
maibibigay po kaming munting papremyo, ma'am, para sa inyo.
Ma'am, huwag kayo magugulat, ha.
Pasasalamat lang din po namin.
Okey po.
Kasi ma'am, mahal po yung chicken wings eh, tsaka tinola eh.
Eh, sarap naman, pre.
<laughs>
Ang sarap.
Grabe. Quality, ma'am. Quality.
Eto na, ma'am. Thank you very much po.
Thank you, madam.
Ma'am, sa inyo po yan, ma'am.
Thank you.
Maraming maraming salamat.
Ay, maraming maraming salamat din sa inyo. <laughs>
Basta ma'am, tandaan nyo lang po yung mga fire safety tips, ma'am, na sinabi namin sa inyo. Yes, ma'am.
Okay.
Ikaw, G, may sasabihin ka ba ba?
Ay. Basta tandaan na ang kaligtasan ng inyong pamilya ay nakasalalay sa sama-samang pag-iingat ng bawat isa.
Ako si Fire Officer 1, Aldrine B. Avila.
At ako naman si Fire Officer 1, Lou Gie F. Villarente.
At ito ang
Men in Blue.